Gayang pagbabalik kapatid, ngayon ay ipagpapatuloy nating pakikinggan ang mga writings ni Prophet Ellen G. White na, Ang Dakilang Pag-asa, Chapter 33 na ang title ay Ang Pinakaunang Panglilinlang ni Satanas. Now sit back and relax.
Mga kapatid, dahil sa pagkahabag sa sanlibutan, nilipol ng Diyos ang masasamang taong naninirahan dito noong panahon ni Noe. Dahil sa kahabagan, tinupok niya ang masasamang taga-Sodoma. Sa pamamagitan ng mapandayang kapangyarihan ni Satanas, natatamo ng mga gumagawa ng kasamaan ang pagdamay at paghanga, at sa gayo'y laging umaakay ng iba sa paghihimagsik. Ganyan ang nangyari noong kapanahunan ni Cain at ni Noe, at noong panahon nina Abraham at Lot, at ganyan din sa ating kapanahunan. Dahil sa kahabagan sa sansinukob kung bakit sa wakas ay lilipulin ng Diyos ang mga di tumanggap sa kanyang biyaya. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin, Roma Kapitulo 6 versikulo 23. Samantalang ang mamanahin ng mga matutuwid ay buhay, kamatayan naman ang kabahagi ng masasama. Sinabi ni Moises sa Israel, inilagay ko sa harapan mo sa araw na ito ang buhay at kabutihan, kamatayan at kasamaan, Deuteronomio Kapitulo 30 versikulo 15. Ang kamatayang tinutukoy sa mga talatang ito ay hindi yung inihatol kay Adan, sapagkat ang buong sangkatauhan ay dumaranas ng kaparusahan ng kanyang pagsuway. Ito ay ang ikalawang kamatayan, na inihahambing sa buhay na walang hanggan. Bilang bunga ng kasalanan ni Adan ay dinanas ng buong lahi ng tao ang kamatayan. Ang lahat ay pare-parehong nananaog sa libingan. At sa pamamagitan ng mga paglalaan ng panukala ng kaligtasan, ang lahat ay ibabangon sa kanilang mga libingan. Magkakaroon ng muling pagkabuhay ng mga matuwid at ng mga hindi matuwid, sapagkat kung paanong kay Adan ang lahat ay namamatay, gayon din kay Kristo ang lahat ay bubuhayin. Gawa Kapitulo 24 versikulo 15, Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 22. Ngunit may pagkakaiba ang dalawang klase ng taong ibabangon. Ang lahat ng nasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig, at magsisilabas, ang mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan, Juan Kapitulo 5 versikulo 28, 29. Silang mga itinuring na karapat-dapat sa pagkabuhay na muli sa buhay ay mapalad at banal. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, Apokalipsis Kapitulo 20 versikulo 6. Ngunit yung mga hindi nagtamo ng kapatawaran, sa pamamagitan ng pagsisisi at pananampalataya, ay dapat tanggapin ang kaparusahan ng kanilang pagsuway, ang kabayaran ng kasalanan.
Daranas sila ng kaparusahan na may magkakaibang tagal at tindi, ayon sa kanilang mga gawa, ngunit sa wakas ay magtatapos din sa ikalawang kamatayan, Apokalipsis Kapitulo 20 versikulo 12 hanggang 15, 21-8. At dahil imposible para sa Diyos na iligtas ang makasalanan sa mga pagkakasala niya, alinsunod sa kanyang katwiran at kahabagan, pagkakaaitan niya siya ng buhay na naiwala niya dahil sa kanyang mga pagsalangsang, na dito'y pinatunayan niyang hindi siya karapat-dapat. Ang sabi ng isang kinasihang manunulat, gayon may sandali na lamang, at ang masama ay mawawala na, kahit tingnan mong mabuti ang kanyang lugar, siya ay wala roon, Awit Kapitulo 37 versikulo 10. At sinasabi ng isa pa, sila'y magiging worry bang sila'y hindi nabuhay, Obadias Kapitulo 16. Dahil balot ng labis na kasamaan, sila'y lulubog sa walang pag-asa at walang hanggang pagkalimot.
Dahil sa tinapos mo ang video ito, pakitulungan mo naman akong suportahan aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like, malaking tulong na po yan sa akin, God bless po sa'yo.